Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your daily ganap, your daily ganap is yours.
Pagmasdan natin yung mga sneakers na yan. Ayan, Jordan 1 Low. Jordan 1 Low. New Beginnings. Hello mga kaibigan! Vesper Friday po ngayon! Dito po sa Turbina Terminal ng JAC Liner. Siyempre si Kuya Hernani Glinoga on the rocks! Mga kaibigan, andito po tayo sa Turbina. Action pack mga pasahero. Kailangan silang sumakay para makauwi po sila sa kani-kanilang mga tahanan. And of course, makapag-trabaho, makapag-hanap buhay, lalo pa naman na long weekend po. Happy Chinese New Year po sa inyong lahat. Kung hey, Fat Choy! Aming pasahero dito. Nag-abang sila ng mga masasakyan pauwi for Chinese New Year. Jamliner Bus 1595, driver Arciga, and of course, Maynard Flogoso. Mga kaibigan, Jamliner Bus 1595, Dalahican, PITX. Mga kaibigan, ito po yung mga, yan, ang mga pasahero po, nag-aabang sila. Kanilang pag-uwi. Yung iba naman po, mag-spend sila ng araw ng Sabat tomorrow po. Yan mga kababayan. Mga kababayan, ay mamayang alas 6 o alas 6:15 ay paglubog ng araw. Sunset Friday po mga kaibigan is signaled to Sabbath mga kaibigan. Don't forget, sakay na po kayo sa Jam Liner. At syempre, kung may naalala po kayo sa Batang Jam, kung kayo ba ay Batang Jam at nakatira po kayo sa San Pablo, sa Lucena, sa Batangas or Pacita Complex, mag-comment naman kayo sa post ko, sa post regarding Jamliner Bus featuring bus number 1595. Maraming salamat po. Yan, si Driver Arciga. Mga kaibigan, Maynard Flogoso. Batang Jam! All the way! Batang Jam all the way. Ay, Kanay LRT Buendia po mga kaibigan. LLI Bus 1879 featuring Elmar Ano Nuevo at si Kit Bujon. Tanggol, Ayala, sakyan ninyo. LLI Bus 1879. Astig!
Hello mga kaibigan! LLI Bus 1824. May nag-aabang pa ng mga pasahero here in Turbina, Calamba City. Pa-Lucena po sila. Otherwise, papuntang San Pablo. Take note po, ngayon po ang araw na ito, araw ng Biyernes. Half day po ang ilan sa mga establishments. Kasi you know what? Sila po ay nagpe-prepare para sa Sabbath Day. Isang malaking araw para sa kanila ang araw ng Sabat, mga kaibigan. LLI Bus 1824, Lucena Alabang via SCTEX. Ataboy! Walang iwanan sa LLI Bus. Alam na this! Ataboy! Hello, good afternoon. Happy Vesper Friday sa inyong lahat with JAM Liner Bus 720. Lucena Cubao, Kamias. Bring back the memories. Good old days with JAM Liner. At ang pinakapaboritong pasyalan, mga kaibigan, Araneta City. Also as well as SM Araneta City and Fiesta Carnival. Ladies and gentlemen, 88133 JAC Liner Bus, Dalahican LRT Buendia, mga kaibigan. Dalahican LRT Buendia, kaya ang long weekend ngayon. Long weekend today dahil maraming nagsisipag-uwian. 3 days po, worth of 3 days, long weekend. Mga kababayan, long weekend po mga kaibigan ngayon ha. 88133 JAC Liner Bus from LRT Buendia to Dalahican, led by Kuya Jeffrey Monteverde. At ilan sa ating mga kababayan ay magsisipag-uwian na po sa kani-kanilang mga bayan, mga kanilang mga tahanan, in prior of prepare the Sabbath day, mga kaibigan. 88133 JAC Liner Bus, mga kaibigan.
Hello mga kaibigan! This is the JAC Liner Bus 88133 with Kuya Jeffrey Monteverde. At syempre, yung kaniyang konduktor, mga kaibigan, ladies and gentlemen, Lucena LRT Buendia. At nagkataon na dumadaan po sila sa Makiling Petron Overpass.
Hello! 1876! 1826 Jamliner po mga kaibigan. Alabang po mga kaibigan, 1878. Hello mga kaibigan. 8822 JAC Liner Bus mga kaibigan. Jason Espiritu at saka si Kuya Ruel Karagay. Kaway-kaway naman po tayo. Magandang hapon sa inyong lahat at malapit na ang pinakahintay natin. Siyempre, at 6 o'clock PM. Ito mga kaibigan. Yan. Yan, Jason Espiritu. Mga kaibigan. Mga kaibigan po natin sa JAC Liner. Good afternoon. Happy Vesper Friday sa inyong lahat. Yan, yan mga kaibigan. Okay. Thank you very much. Sa mga kaibigan po natin, magandang hapon. Advance Happy Vesper. Ayan. Advance Happy Sabbath po sa inyo. Ayan, malapit na. Mamayang alas 6 or alas 6:15 ng gabi. Handa-handa po tayo for Sabbath. Happy Sabbath. Advance. Yan, Alabang po yan. Meron akong isasakay. Ayan, may isasakay po tayo. Ayan. Teka, dito. Yan, si Mark Adriel De Leon, saka si Kuya Napoleon Esternon. Alam na this. Abangan ninyo, buhay naman ang balita, radyo na TV pa. Ang pagbabalik.
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.